So guys, nakakakuha ka ba ng mga scam text messages na may mga link katulad nito mula mismo sa inaakala mong iyong bangko, telco o e-wallet? Maaaring ikaw ay biktima ng I M S I Catcher. Tuturuan kita kung ano yan at tuturuan din kita kung paano iwasan. Ang ibig sabihin ng I M S I Catcher ay International Mobile Subscriber Identity Catcher o tinatawag ding Stingray dahil sa kanyang anyo. Ito ay mga nagpapanggap na tunay na cell tower na kumokonekta sa iyong telepono. Ang I M S I Catcher ay pwedeng stationary o nasa isang lugar lamang o pwede namang iikot gamit ang kotse katulad ng nahuli dito sa Intramuros. Kaya kung nakatanggap ka man ng text message ay maaaring may malapit na I M S I Catcher sa iyong lugar. Ito ang mga maaaring gawin ng scammers na gumagamit ng I M S I Catcher. Mapapansin na hindi lamang text blast ang pwede, kundi pagsagap ng tawag at mensahe na hindi naka-encrypt. Ito ang mga maaari mong gawin upang panatilihing ligtas ang iyong telepono sa mga I M S I Catcher. Una ay i-turn on mo ang airplane mode ng iyong cellphone kung hindi mo kabisado ang seguridad ng lugar na iyong pinupuntahan. Pangalawa ay iwasan ang pagkonekta sa public wifi. Pangatlo ay pagpatay ng iyong location tracker sa iyong telepono. At pang-apat ay ang pag-update ng software ng iyong telepono. Paalala lamang na kung ikaw ay nakakuha na ng isang scam text message ay huwag na huwag mong i-click ang link dito. Follow for more money tips and stay smart out there.